Guys, sa sobrang lalim ng baha. Pumasok na sa amin dito yung mga kotse. Mga sports car. Ayan. Dito tayo sa baba ng ulan. Baha doon, baha. Yun oh. Ano, sports car oh. Pumasok kami ng sports car dito. Ayan. Oh, Porsche. Fish. Amin dito. Turbo S nine one one. Yun. Ito rin. Oh, Lambo. Fish. Lamborghini yan. Oh. Masakto sa amin yan. Iya ka. Oh, wait. Nice. Lamborghini, oh. Fish. Oh. Sa taas yung iba nandun. Labas tayo sa gate. Gate. Panto. F A G. Dating Roosevelt. <coughs> F A G Avenue. Dating Roosevelt. Yan, dubo. Tignan natin po sa ating tao. Grabe, lalim. Kinaya, kinaya. Hindi kinaya. Hindi kinaya.
Kinaya.
Sana bumalik.
Oo, oh, bumalik.
Atras eh, atras. Hindi kaya.
Mataas.
Eh, tingnan mga tao, ayun oh.
Lalim, you know. Oh, ayun na.
Ah, ang tangkad yan, lalaking tao pa yun ayun. Naka-orange tingnan, lalaking tao.
Saan, saan? Grabe, ang lalim.
Sumusob.
Ang lalim.
Grabe. Mga tao, tatang, lalaking tao yan.
Minsan, gandin mo.
Wala.
Ang lalim.
Yung mama talaga yung cellphone mo.
Akala ko tatawid eh.
Ay. Bangka.
Grabe, lalim no.
Ayun, may bangka na.
Yun na.
Kaya, bangka na pala eh.
Yun, meron na.
Mga tatawid lang eh.
Baka
Kasi na kay Jay, mga tatawid yata.
Oo, mga tatawid lang punta sa kabila. Para makauwi.
grabe, dami ta.
Ang dami pa naman tao ro sa kabila.
Dami doon sa kabilang tao. Daming tao doon sa kabila.
Oo, sa Coast Guard.
Daming tao.
twenty twenty lang daw yung ano, pasahero. Yung ano yan pre, yung nilalagay sa kalsada pre, pangharang.
Oo.
Putang ina, pangharang yung sa kalsada eh. Dalawang bangka yan, kulay orange na yan.
Saan? Barrier?
Oh, tinulak oh.
Yan ba yung barrier?
Ah, tinutulak pala eh.
Oo.
Tinutulak.
Tinalian yata nila para malaki. Ginawa dalawa.